Hello guys! Kumusta? I'm back! Tara, samahan niyo kaming mag-celebrate ng aming 8 years civil wedding anniversary. Super late na pala itong video na to, pasensya na, medyo busy lang. So let's go! January 2025 pa lang ay kumuha na kami ng plane ticket back and forth para mas makatipid. Pero sige lang, minsan lang naman to eh. Nagbook na rin kami ng hotel kung saan kami magstay ni asawa. 4 a.m. umalis na kami ng bahay dahil 30 minutes away pa ang BIA sa amin. First time pala namin mag-overnight parking, so may pina-fill upan lang sa amin, tapos pabalik na lang daw namin yung payment. So diretso na nga kami sa departure area dahil nakapag-check-in na kami online. So tip ko yan guys, sa mga hindi pa alam ito, mas maganda na sa bahay pa lang or kahit saan ka man, pwede ka na mag-check-in online once pag-notify na ang Cebu Pacific or any plane through your email. Hassle-free at hindi ka napipila sa check-in area. Ipapakita mo lang ang screenshot ng boarding pass mo sa guard and hola, gora ka na sa departure area. Ayan, twinning pa kami ng asawa ko, parang newlyweds lang ang peg. Actually, super happy kami kasi matagal na rin kami hindi nakapag-travel na sabay through plane. Priority kasi namin si Keisha at now na 5 years na siya, pwedeng-pwede nang iwanan at para naman masundan. Medyo madami kami now sa plane at yan, kitang-kita ang silhouette ng Mayon para tuloy kaming dayo na nagpa-picture muna. Maganda ang pwesto namin at maganda rin ang panahon. Thank you Lord. Kitang-kita ang Mayon at ang clouds. Ignorante moment talaga ako at bihira lang talaga kami makasakay ng eroplano. Alam nyo naman yung budget, real talk tayo. Pagdating namin sa NAIA, napabook agad kami ng Grab para hassle-free. Ayoko nang maranasan yung haba ng pila ng MRT, LRT, pero choice nyo pa rin yon, mas tipid naman siya at mas may thrill. Pwede kayong mag-download ng Grab app at may pagpipilian na dyan kung motor or car at ilang seaters ang gusto nyo. Makita nyo rin dyan how much ang mababayaran nyo, kaya carry bills if approved sa budget. If hindi naman, ay pwede naman kayong pumili na swak sa budget ninyo. Dobleng ingat lang kasi ayon sa driver na nakausap namin, may mga kolorum din pala dito. Pero ang iba naman daw ay baka hindi lang daw updated, but still, prayer at dobleng ingat lang is the key. Maging mabait lang tayo sa lahat ng oras kahit minsan ay naagrabyado na tayo. Char, may hugot pa. Anyway, dito na nga kami sa hotel na binook namin by Agoda. So another tip din sa mga hindi pa alam ang app na ito, mag-download lang kayo ng Agoda app at mahanap nyo na ang nearest staycations na available. May presyo na rin at details ng room at amenities kaya very convenient na talaga para sa mga gala na katulad namin. So welcome to Red Planet Amorsolo. Next video ay room tour naman tayo. Yun lang. See you in my next video. Bye!
Celsius. On behalf of SEPCO, I would like to thank you for flying with us and hope you've been served.
Guys, ano?